神戸市の地域課題に取り組む NPO と補助金により制作しています。Ito ay ginawa sa tulong ng subsidiya mula sa NPO na tumutugon sa mga lokal na isyu ng Kobe City.
いらない命は一つもないよ。あなたが、あなたが必要だよ。
힘내자 KOBE FMYY. 将是您的知心朋友。頑張ろう神戸。
Sikatan ng Liwanag ang 1.17 Kobe sa Nagata 2025. Hi, ako po ulit si Jean at sa aming video na ito, gusto po namin ipakilala itong nakalagay po ngayon sa screen yung pong tinatawag na 1.17 Kobe Akari o in Nagata. Ano po ito? Isa pong malaking event, malawakang event ng Kobe City. Ito po ay pinangungunahan ng FMYY, ang 1.17 dito po sa Kobe, sa Shin Nagata po, ay magpapakita ng ating pag-alala sa mga nangyari 30 taon na nakaraan, 30 years na po kasi ang the Great Hanshin Awaji earthquake. Yun po ang dahilan kung bakit may 1.17 Kobe. Dito po, marami pong mga volunteers na magsasama-sama upang i-commemorate ang ating nakaraang karanasan dito sa Shinagata. Ano-ano po ba ang mga programs dito? Napakarami po. Ito po ay mula alas 10 hanggang hapon na po ito tatagal. Marami po, hanggang 8 p.m. po ito ng gabi. Ito po ay nasa Shinagata Station. Malapit po ito kay Tetsujin. Doon po sa may, kung kilala niyo po ang Tetsujin, doon po siya malapit. At Ang FMYY po ang namumuno dito. Ito po ay ginawa ng FMYY mula po noon hanggang ngayon, kaya po ito'y nakasaad sa iba't ibang lengguwahe gaya ng Spango o yung Spanish language, nasa Tagalog din po ito, nasa Vietnam, nasa Chinese language, nasa Korean language, nasa Indonesian language. At sa araw na ito, ang isuserve po na pagkain ay mula sa Vietnam. Na sana po ay sa susunod, ang Filipino food naman po ang maiserve nila. Ngayon po, bakit po nila ginagawa ito? Di po ba commemoration ito ng mga nakaraang karanasan ng Kobe City? Dito po mararamdaman ninyo kung gaano kailangan ng tao yung maiinit na pagkain sa araw na to. Nung pong nangyari kasi yun, di po ba madaling araw? Kaya po gusto nilang iparamdam kung paano sila noon, panahon na yon, magpahanggang ngayon, pinapaalala po sa atin na importante ang ika nga kooperasyon at saka yung buhay. Yun po ang pinakamahalaga. Sa panahon po ngayon, yun po ang ating laging tinitingnan. Lagi nating inaalala na maswerte tayo at buhay tayo ngayon. Para po sa kanila, sa mga nawala noon, kailangan po natin alalahanin at tuloy-tuloy po natin ikampanya ang ating paghahanda para sa mga sakunang ganito. Ngayon po, nasa screen na po ninyo kung saan kayo makakapunta. Ito po ay January 17, Enero 17 ng susunod na taon. So, puntahan po natin mula alas 10 hanggang alas 8 ng gabi sa Shin Nagata Eki. At ang aming pong address, ito po ay nasa Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction. Dito po sa Yamamoto Dori, Chuo Ward, Kobe City. Ang aming pong telepono, 078-862-6519. Ang aming email, mt4filmoms@gmail.com. At pwede nyo rin po kaming bisitahin sa aming Facebook na ang icon po, ayan, nasa may ating background. Yun pong na may bahay kubo. Yun po ang aming icon.
Never forget the Great Hanshin Earthquake, January 17, 1995.
From Nagata FM. FM.
YY.